Magandang araw po mga ka-Skippers TV. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, medyo maulan po. At samahan niyo po ako dahil pupunta ako sa San Lazaro Hospital para magpasaksak, inject ng anti-rabies. Bakit? Kasi po siyempre may mga alaga akong aso tsaka pusa, lalo na yung pusa. Ang mga kuko nila, ang mga kamay na po, mayat maya ay mga ganyan. So may tendency po na ma-scratch talaga ako, which is nangyari nga. Pero siyempre para po makas safe ako, makasiguro ako safe ako, nagpa anti-rabies na po ako. Ayan. Samahan niyo po ako. Maraming po salamat.
Divisoria to, Divisoria. Diyan ka pala? Mata mo ah.
Mabilis ang mga pasahero. Ayan, oh.
20.
Okay lang po.
Magandang araw po mga ka-skippers. Ito po si Skipper TV. Welcome to my channel. And please po don't forget to subscribe and follow my FB page, Facebook page, and my YouTube channel. At sana po ay magustuhan ninyo ang mga naging contents ko nitong mga nakaraan. Ngayon po nandito ako sa San Lazaro Hospital dahil magpapa-anti-rabies po ako. At subaybayan niyo po ang aking kabanata ngayon.
Blumentritt. Palengke ng Blumentritt.
Nilagang itlog.
Ano talaga yun.
Mamaya ito na.
Ate nga, tumawag si Eric doon sa kanya. Sa kanila mama. Kasi si Ate Mabilis, ano, yan yung mga kaklase, alas 3. Ng gabi.
Dito yung kay Joel Cruz.
Hindi kami kay Eric, ah.
Ayan.
Pero kwento naman sila dyan kasi nakita ko. Hindi ko nakita ko. Habang siya dito. Nakita ko.
Maya maya konti yung mga lechonan kasi retiro na po ito.
Sabi niya,
Oo, eh, sila.
Pagliko dyan, retiro na yan.
sama nagsusumbong.
Kasi andyan yung mga kaklase. Kaya nauna si Kasi at si Tugtog natin ni Eric. Commute na lang yung tatlo.
Kita mo nung sinaway ko sa akin ako. So ngayon, galit sa akin mama. Ay, sa Lourdes. So yung pinagsama nung pangalawa.
Ay, yung
Ito na yung mga lechonan.
Hindi mo
Kaliwat kanan.
Sabi niya, Kabila.
Oo naman, ah, para daw.
Ba, ako concern lang ako.
Oo, di.
Medyo matagtag lang yung cellphone.
Ano, tawag nito?
Bagay, concern lang ako na ano. Oo. Dahil gagawin, siyempre hindi gagawin pera, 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 ano,
Bata pa. Ah, para.
para, wala akong lagi, di ba?
Ah, di ba nagkagulo-gulo nga? O, di ba mo nagkagulo? Kaya,
Ayan po yan, oh. Doon yung Milas Lechon sa kanto doon. Tsaka yung
sabay kayo dalawa.
Lydia's. Sunod-sunod na po yan. So ayan po mga ka-skippers, ako po kaya nakabalik na. Sumakay na po ako ng jeep para mas madali. Kasi po siyempre pag ako'y nagdala pa ng sasakyan, either motor or kotse, malamang mahirapan po akong mag-park doon sa San Lazaro Hospital. So ano pong nangyari? Nandito na ako ngayon. Pabalik na ako sa bahay, kabababa ko lang ng jeep. Kanto na po uli ito ng Bulusan Street. Salamat po.
So ayan, lalakarin ko na lang po pauwi sa amin. Malapit lang naman yung Retiro, exercise pa at the same time. At katulad po ng sabi ko sa inyo, ako po ay nagpa-inject ng anti-rabies para masiguro ko na ako ay safe. Dahil syempre po, lately or last week, hindi sinasadya, pag-akyat nung alaga kong kuting sa hita ko ay na-scratch yung hita ko. At syempre may mga chances pa na pwedeng magkaroon pa na ibang scratches na hindi ko alam. Hindi naman siya nangangagat. Alaga ko naman po yung kuting, yung pusa, ano po. Mabait naman po yun. May breed naman siya. Pero syempre, ina-advise po ng ating mga experts, ng mga health experts na huwag tayo mag-atubili na magpa-injection, anti-rabies, especially anti-tetano, in case na meron po tayo mga incidents na may mga incidents tayo na na-scratch tayo o nagalusan tayo ng kuko o ngipin ng aso natin, ng pusa natin, para lang po masiguro natin na tayo is safe tsaka secured. Wala naman pong mawawala ron. At tsaka itong pinuntahan ko is government hospital naman. So, yun nga po, katulad ng sinasabi ko sa inyo kanina. Mula dun sa amin, naglakad ako papunta sa Retiro. Sumakay ako ng jeep papuntang San Lazaro Hospital para magpa-inject ng anti-rabies. So, syempre po, hindi na ako nagdala ng sasakyan. Madali lang naman ang biyahe papunta ron. Pero syempre, napakahaba po ng pila, napakaraming tao nagpapa-inject ng anti-rabies, no? Everyday may cases kasi. So, just to be safe and secured, buhay natin to, baka tayo sumama ron sa alaga <laughs> natin na nakakalmot sa atin o nakakagat. Hindi ko na nga lang po na ituloy ibang mga vlog or content ko dun sa loob ng hospital kasi bawal po dun, syempre, no? Wala naman din ako mag-intention na mag-content, gumawa ng content totally dun sa loob. Ipinakita ko lang yung konting mga facilities, no? Pero syempre, respeto po. Wala naman ako talagang ano, nakita tayo ng guard, which is sinabihan tayo na bawal nga. Ako naman, iniisip ko rin po talaga yon, ano? So kung ano lang yung talagang pwede ko ilagay dito, yung nilalagay ko. Sana magustuhan nyo. At sana po, hindi ibig sabihin na tayo ay pwedeng makagat ng ating alagang aso, ng ating makakalmot ng ating alagang pusa, ay ano na yon, magiging reason na para hindi tayo mag-alaga ng pets, no?
Siyempre may preventive measures naman. Bukod sa siguraduhin natin na yung ating alaga ay may alaga talaga natin at malinis, pinapakain natin ng tama, pinapainom ng malinis na tubig, malinis na pagkain, binibigyan natin ng vitamins, pinapaliguan, iniingatan natin na hindi ma-expose sa mga dumi, mga kalat. At syempre, papabaksin natin sila kung kailangan ng anti-rabies vaccine, pabaksinate natin sila. Protection din po nila yon. At the same time, tayo rin tao, higit sa lahat. Protection po natin yon, ano? At kung sakali man po nga na merong incident na tayo mismo ay makalmot or makagat, huwag po tayo mag-atubili na pumunta sa pinakamalapit na hospital or doktor or clinic para magtanong at magpa-check up, magpa-vaccine na rin at the same time, no? Nationwide naman po ang ating anti-rabies vaccines. So yun lang po, huwag po ninyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Skipper TV, Own a Pet and Win a Friend. Thank you po. So yan, pakita ko lang po sa inyo kung saan yung injection ko. Dito sa left shoulder ko, yan, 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 yan. Yan, may bulak na yan. Dalawa po yung injection sa akin dyan. Isang anti-rabies, tsaka isang anti-tetano. Hindi ako nagkakamali, ano. Medyo nabigat na itong kaliwa ko. Tapos yung isa po ay dito sa right. Ayan, pero wala nang nilagay na bulak. Pinahiran lang nila kanina ng ano, nung nag-injection. Ayan, siguro yan yun. Ayan. Pinahiran niya lang ng konting alcohol, bulak na may alcohol. Tapos in-inject na. Ang bilis nga eh. Parang wala lang. Ganun lang. O, tapos na, sabi ko. Tapos nakatatlo ako, parang ano, seconds lang. Ang bilis po. Yun. Ayan. Kaya so far po, siguro kung magkaroon man ng pamamanhid dito, tinanong niya ako kanina eh, nung nag-injection kung saan daw ako, ano daw ginagamit ko sa pagsusulat, left or right hand. Sabi ko right hand. So, yun, dito niya ako nilagyan ng dalawang turok. Tapos dito isa lang. Pabalik daw po ako sa September 21, which is Saturday, at saka September 25, which is Wednesday next week. Tapos wala na. Yan. Thank you po. Salamat.